Meron pa siyang ano, pinost 4 hours ago. My Baba's handwriting, ink on the forever. Same with our first names, initials, R and M. Mahal kita, Ricky. Sobra, sobra.
Oo.
Miss na kita. Doon sa kamay niya, dito, di ba?
Oo, yeah. Oo.
Ay, ano niya, yan. Sana pwede na ipo-forward ko kay ano para mapakita natin kay Carl.
Oo.
Nakakaano, yan. Yan yung pinost niya, yung tattoo, pinatattoo niya, no?
Tattoo.
Oh.
Oo.
It's so ano, no? Parang
Parang ano, ang sobrang lungkot na naman ng showbiz, no?
oo.
Parang hindi nagtutuloy-tuloy yung... Anyway, June kanina, nag-post din yung pangalawang anak ni Ricky Davao, si Ricky May, yung kaibigan natin si Ricky May.
Yeah. Oh, Ricky May.
For those sa Facebook niya to, for those that were trusted to visit my dad in the hospital, please do not post photos of him during this time out of respect for his privacy. Thank you. So siguro maraming, oh, may mga kumalat nga na picture sa hospital.
Habang nasa hospital siya.
May nag-post.
Ayaw na yata nila eh.
Pero may nag-post nga.
Ah, may nag-post.
So kaya nga nakikiusap si Ricky May na sana wag daw i-post.
Ah, kilala ko yun.
Siguro. Siguro. 'Di ba? So wag naman po, wag naman para siguro makakuha lang ng
Yan, oh. Oo nga. Pero eto nga, may pinost si Carl, no? Eto yung ano, yung tattoo, pinatattoo ni Malca, di ba?
Ayan na.
Malca kasi ang ano ko sa kanya eh.
Oo. Mayat Malca.
Yan, di ba? Oo, yan. Tapos yun nga, yan, at least forever nakatattoo sa kanya, no? Pati initials nila, di ba?
Yes, oo, oo.
Tapos eto yung pinost niya na litrato naman ni Tito Ricky. Eto, yan. Tapos eto nga yung may caption siyang very madamdamin. Oo, yan yung kay Ricky.
Yung binasa mo kanina.
Oo, yung hawak yung bulaklak. Oo.
Yung Dear Baba. 'Di ba?
Anyway, siya, nakakalungkot. Yan, nalulungkot ako kasi ang tagal magpalit ng litrato.
Tapos